Hello! Good afternoon! Ipakita ko sa inyo yung kamatis na tanim ko. Ayan na siya, na hinog na. Sunod-sunod na silang mahinog. O yun, iba na ang kulay nila, di ba? Ayan na sila. Isang puno lang yan, guys. Ayan. O. Mabigat siya kaya nilagyan ko siya ng ganyan niya. Yung kinapitan niya para hindi mabagsak. Ayan siya, oh, doon, oh. Ayan, oh. Mm, yan lang naman, isang puno, pero ang daming bunga. At saka, nandito na yung mga gabi. Ayan, malalaki na naman sila. Pero pagdating na lang ni Nida, saka ko harvestin. At saka ito, mayroon na siyang bulaklak. Yung pichay ko na napaka-healthy, di ba? Pero ang bilis niyang nagbulaklak. Yan na, namumunga na yung mga ano ko, patanim, sitaw. Kaso nga lang doon sila sa taas naghalo-halo na, oh. Hindi ko na alam kung nakikita ko lang yung mga bulaklak. Tingnan nyo naman itong kamote ko, oh. Grabe. Bawat isang tangkay, kasi nagtalbos na ako, ang anak niya ay marami, oh, hanggang apat. Apat na ganito, talbos. Oh, ilan yan? Dami nila kaya, oh. Oh, nakakatuwa, no, guys? Mm. Tapos yung kalubasa, lagi akong nakakakuha ng bulaklak niya. Kaso nga lang ngayon, medyo inabunuhan ko kasi eh. Kaya hindi ako makakuha. After three days saka ako magkuha. Kaya maipon. Yung okra ko, napakataas. Yung sitaw, oh, ni mayroon na. Ayan, oh, guys. Mayroon pa doon sa taas. Tapos mayroon pa siya dito. Ayan, namumulaklak pa. Ang sipag na mamulaklak, magbunga. Nakakatuwa. Ayun pa pala, oh. Ayun, oh. Oh. Ayan, guys, oh. Na, na ano siya, oh, yan. Kaya lang nilalanggam. Pag ano, siguro matamis-tamis yung ano niya, bulaklak. No, guys, nakakatuwa, no? Ayan. Nag-abono ako kahapon. Ito rin, mga sibuyas. Oh, ni ang dami.
Pakita ko sa inyo yung iba pa. Ito, tignan nyo yung tanim kong sibuyas. Ayan, ang tataba, ang lulusog. Tapos, speaking of pechay, ayan, may bulaklak na naman din yung isa. Ayan, oh, malalambot. Malalaki na rin sila. Yan na yung talong, malapit na rin lumaki. Ito kamatis, oh, yung mga dwarf yata ito kasi hindi pa naman matangkad masyado pero may mga bunga na siya. Bulaklak. Okay guys, nakakatuwa ang magtanim-tanim, ano? Marami pa dito. Yan oh, yung kamote. Tapos yung sitaw, oh. Nakakatuwa. Pag nakikita ko yung mga talbos, yung bang pakiramdam mo, yung fresh na fresh. Kasi nakikita mo sila na ma malusog. Mga kangkong. Ayan na, okra na naman. Dwarf na okra yan kasi maliit pa siya, namunga na. Ayan oh, mga talbos ng kangkong. Ito siya guys, oh. Bulaklak na naman yan. Mayroon pa doon sa taas. Ayun oh. Oh. Nakakatuwa. Okay guys, thank you for watching.